Kung hindi ka streamer ngayon, ano yung career path na tinatahak mo ngayon? Posibleng tinatahak mo kung hindi ka streamer?
Kung di ako streamer?
Oo.
Siguro ano, eh, naggigitara ako kasi lagi ako inaaya niyan ni Jade, eh. Studio, kung nag-ano, na kung di ako streamer, naggitara siguro sa banda, lagi ako inaaya niyan mag-ano, gitara. Kahit di ako magaling nun, inaaya ako niyan lagi.
<coughs>
Pangalawa, artist. Baka nagko-content ako siguro ngayon, ah, kung uso na kasi content ngayon, 'di ba?
Kahit saan, eh, kahit saan, eh, kahit saan.
Nagko-content ako ng ano, nagko-content ako ngayon ng drawing, drawing tutorials.
Oh.
Mga drawing anime, ah, realistic portraits sa TikTok.
Oo.
Siguro dun ako, ta's ang kinikita ko siguro ngayon, sa kung paano kikita sa affiliate, siguro nagbebenta ako ng ano, nagpo-promote ako ng art materials na magiging effective sa pagdo-drawing.
Hmm.
Siguro gano'n, gano'n ako ngayon. Ayun yung nakikita ko, parang hindi ako nagko-content, siguro nagdo-drawing ako. "Uy guys, ano yung ginagamit kong lapis, anong ginagamit kong ballpen," promote, kita, oh yun, gano'n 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 siguro ako ngayon kung hindi ako nagko-content, hindi ako nagge-gaming, ganyan.
Oo, oo. Hmm.
Tapos ang course ko siguro tinuloy kung tuloy yung pag-aaral ko siguro nasa arts ako ngayon.
Hmm.
Pangarap ko kasi mapunta sa Japan. So, maging animator sa Japan, eh. Ayun, ayun lang naman.